Amay next lan gawaen dyan, amay cyclone to. Ay, i-fold, fold mo, anak, ah. Sige, i-fold mo. O, ganyan. I-fold mo pa para ano, yan. Sige, fold mo pa doon sa kabila. Mataas kasi yung kwan niya dyan, kaya hindi maano yung buhangin pa. Babawasan pa mamaya pag ano.
Ma, kanina nga.
Sige, ay, ano mo sa kabila. Yung ano, nakaano pa para hindi mag-ano. Ag onggalaw.
Oh my gosh.
Pero aliwa mo ya ambelat, kuya, wa. Duga labat. Dito nakatali. Ayan, oh, may apat siyang ano. Oh. Ayan.
Kasi ganyan.
Apat.
Sige. Babangil. Paano isara?
May gate na kayo. Wala namang ano.
Ma, paano ito isara? Ako na.
Sige, ah. Dapat simento sirin ya dia ay, kuya, ay tampol, ah.
Mapang-ukay to, no?
Pero amay tagey to, duga la tan, awa. Agmo la siguro tan aka-level la ed drainage, ah. Sabagay, ya ay pataas na mamaya dito, ano, dito ang pataas. Atan la may level ya kinto, awa. May, Sabagay, amay gate to, hindi yan makasiwal mamaya, tat default manaya.
Mami, good. Ay, mama. Mama, paano pag ilalak mo sa tanim?
Hindi kasi nakaano pa yung kwan eh, kahoy para ano, hindi, wala pa kasi siyang semento. Ipasemento ko na lang kay